Alam niyo ba kung bakit hindi tumutuloy ang bunga ng talong? Hello mga ka-agri. Kung napansin niyo po yung inyong mga talong bulaklak lang ng bulaklak, ayaw tumuloy yung bunga, makakatulong po yung information na ito. For today's video, sasagutan po natin yung katanungan ni Ma'am Erlene Sarsosa. Bakit po yung talong na tanim ko, puro bulaklak lang, tapos hindi nagbubunga? Nag-spray naman ako ng FFJ, yung fermented fruit juice, 2 times a week, puro bulaklak lang po. Marami pong dahilan, Ma'am Erlene, kung bakit hindi tumutuloy yung bulaklak ng tanim nating talong. Kahit nag-a-apply tayo ng mga mayaman sa potassium na fertilizer, ayaw pa rin mabuo ng mga bunga ng inyong tanim na talong. Ang mga possible na dahilan, una, nasisira po yung mga bagong sibol na bulaklak. So tulad po ngayon, medyo maulan. Kapag ka bagong sibol yung bulaklak tapos naulanan, nabasa, nasira yung pollen, hindi mabubuo yung mga bulaklak. Kung meron po kayong mai-share tungkol sa dahilan pa kung bakit hindi nabubuo yung mga bulaklak, feel free to share. Kung sa tingin niyo po interesting yung topic na to, i-cultivate niyo naman yung like button. Pangalawang dahilan, baka hindi po na-pollinate kaya hindi po nabubuo yung bunga ng ating talong. Ang pwede po natin gawin dyan, mag-manual pollinate po tayo kung talagang hindi siya nabubuo. So pwede natin gawin, pwede kayong kumuha ng cotton buds or ng maliit na brush, yung pang paint. Ibabrush lang po natin yung pinakabulaklak ng tanim nating talong. So gagawin nyo po yan every morning hanggang alas 10 po ng umaga para fertile pa po yung mga bulaklak. So pag nahalo po yan, magiging bunga na, mabubuo na yung ating bunga. Ito pong talong ay nasa pamilya ng Solanaceous. Parehas siya ng bulaklak ng sili, ng kamatis. Yung kanyang pollen ay nasa iisang bulaklak lang. Hindi tulad sa mga cucurbits, tulad ng ampalaya, pipino, pakwan, magkahiwalay yung lalaking bulaklak tsaka babaeng bulaklak. Tanong, paano kung malapad yung inyong taniman? Hekta-hektarya, libo-libo yung tanim nyong talong. So hindi naman practical na mag-manual pollinate tayo dahil aabutin kayo ng siyam-siyam para mabuo yung mga bunga ng inyong talong. So pwede po natin gawin, magtanim tayo ng mga bulaklak, gumawa tayo ng flower garden. Yan po yung magiging natural insect attractant natin. So maglagay lang po kayo malapit sa inyong taniman ng gulay para dumami yung mga pollinators at sila po yung magpo-pollinate ng inyong mga tanim. So ayon po sa pag-aaral, nakakatulong po itong mga pollinators para mapataas yung ani natin. So namumultiply or minsan triple pa yung naha-harvest natin dahil po sa kanila. Kasi sila mismo yung tumutulong para mabuo yung mga bunga ng ating tanim. Isa pa pong dahilan, baka Madali pong malaglag yung mga bulaklak kaya hindi na po nagiging bunga. So pwede tayong mag-apply ng calcium para tumibay po yung kapit ng mga bulaklak. Hindi siya basta-basta malaglag. Kasi kapag ka nalaglag yan, wala tayong maaasahan na magiging bunga. Then, i-check nyo rin po yung mga dahon kung meron siyang aphids. Baka yun po yung dahilan. Pag inatake kasi ng aphids, hindi na po nagbubulaklak at nagbubunga yung ating mga tanim. So baka yun din yung dahilan na mislook lang natin. May mga aphids na pala dun sa talbos. So pag nakita nyo po nagkukulubot yung mga talbos, check nyo agad yung ilalim, baka may mga insekto na po na kumakain. Then, i-control din po natin yung population ng langgam para hindi rin dumami yung aphids. Magkatandem po kasi silang dalawa. So kapag may langgam, may aphids. So pwede natin gawin dun sa mga langgam, pwede tayo mag-spray ng 100 ml ng white vinegar, tapos 5 to 10 drops ng dishwashing liquid. Pero wag na wag po tayo mag-spray sa tanim kasi matapang po yung mixture na yon. So pwede natin pagpagin or i-flush ng tubig yung mga langgam. Pag nasa lupa na, saka natin siya sprayan. Then para naman sa aphids, pwede tayo mag-spray ng Oriental Herbal Nutrients o yung OHN2 para mamatay at i-repel niya yung mga aphids. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!